Good morning mga kabenta! <laughs> Nandito ako ngayon sa tennis court kung saan naglalaro ang aking anak. Sinusuportahan ko siya para sa kanyang laban sa tennis. Yan. Suportado siya ng papa niya. Pero hindi niya alam, meron pa akong ibang pakay dito. Ibebenta ko tong tennis court nila dahil nakakasigurado ako na titulado to. Dun sa mga interesado, pwede nyo tong gawing warehouse, pwede nyo tong gawing parking, resort. Malawak yung tennis court nila. Uh, lalaban kasi yung aking anak sa tennis, kaya suportadong suportado ni Boy Benta. Pero meron pang ibang hangarin si Boy Benta, kaya mag-P M na kayo sa akin. <laughs> Titulado to guys. two point five million na lang to, biglang yaman si Boy Benta nito. <laughs> Good morning mga kabenta.